Anong training po ang nakuha nyo na naka ten points? So, yan. As you know, naka ten points ako or naka perfect ten ako sa training category ng New DepEd Ranking System. Alright. So, sagutin natin yan. Ang dami nyo kasing questions sa akin, even sa private messages ko, even sa um, Facebook account ko. Sagutin natin lahat yung mga questions nyo. Saan ako kumuha ng training? Accredited ba ito? Um, online ba ito? Face-to-face? Self-paced ba? Meron bang training for kindergarten, senior high school, junior high school, and elementary? So, pwede ba sa non-teaching? May expiration ba o may validity ba? Pwede ba to sa promotion and magkano? So, lahat yan i-disclose natin sa video na to. So, please continue watching. If you remember, I think back in April, naglabas na ako ng video kung saan ako kumuha ng training. And nag-a-attest ako doon, not only, not for myself, kasi hindi pa naman na-evaluate yung paper ko. Ang ina-attest ko doon na nakakuha ng ten points ay yung mga classmates ko na nauna sa akin magpasa. And then, um, I think the other day, na-evaluate na ako, nakapag-demo na ako, and naka-perfect ten nga tayo sa ranking system ng DepEd. And sabi sa akin ng evaluator, "Ma'am, sobra-sobra ka na." Kasi yung kinuha kong training, pakita ko sa inyo. Bale, isa lang yung binayaran ko, pero tatlong certificates yung nakuha ko. So, parang one plus two siya. So, ito yung isa, Upskilling and Reskilling Teaching and Supervision Skills. And then, ito yung pangalawa, International Seminar on Humanities and Social Sciences. Ito yung sinasabi nung, nung evaluator na, "Ma'am, aligned na aligned yung training mo doon sa in-applyan mong senior high school position na social science ang major." So, kung makikita nyo dyan, andyan yung C P D training and yung number of hours. Ayan, eighty hours at kung kailan ko siya kinuha. And then, ito naman yung parang pinakang libre doon sa training na kinuha ko. Advanced Computer Skills Training na meron din siyang eighty hours. So, lahat ng trainings ko ay eighty hours each. So, meron akong two hundred forty hours na na-secure. And para magkaroon ka ng ten points, eighty hours lang talaga yung kailangan mo. Now, saan ba ako kumuha ng training? So, dito ako kumuha sa C P D for Teachers. And makikita nyo dyan, oh, yung kanilang um, accreditation number. P T R twenty nineteen three five four. Yan yung accreditation numbers nila. And pag nagpadala sila ng mga certifications, may maka-, mga kasama doon ng mga memorandum na kasama yung accreditation number nila. You might be asking, "Ma'am, meron po bang for kinder and elementary?" Meron po. Eto siya. Um, Emerging Trends in Early Childhood Development Teacher Skills Training. So, tatlong certificates ang makukuha nyo dito. eighty hours each. So, two hundred forty hours lahat na training yon. Merong Upskilling, Educational Skills, International Seminar, and Advanced Computer Skills Training. Lahat yan ay aligned doon sa inyong, um, elementary and kindergarten T one position.
Kung nag-a-apply ka naman for junior high school position, so meron din sila dito. Tatlong um, certificates din to. And then, yung first one na makukuha mo, Educational Innovation, Pedagogy and Practices in the New Age of Teaching and Learning Online Seminar. The second one is Upskilling Educational Skills and International Seminar, and then yung Computer Skills. So again, two hundred forty hours yan, eighty hours each. And then, for, kung mag-a-apply ka naman ng senior high school position, so dalaw, tatlong certificates pa rin siya. Meron na rin computer skills, meron ng upskilling educational skills international seminar, and then pwede kang mamili ng track na a-applyan mo at kukuhanin mong training. So, para aligned siya. So, kagaya nung sa akin, dahil um, H U M S ako, and then social science or social, yeah, social science nga. So, ang pinili ko ay International Seminar on Humanities and Social Science, kaya aligned na aligned siya. Pero kung mag-a-apply ka naman sa STEM track, so piliin mo yung STEM. Kung mag-a-apply ka sa sports, sports track, or B A M track, or arts and design track. So, depende na lang yan sa strand na a-applyan mo. Now, kung nag-a-apply ka naman for non-teaching positions, meron din silang mga certifications. Ayan, i- i-browse nyo na lang to. Tatlong certificates din yung makukuha nyo. Now, your question might be, "Ma'am, self-paced po ba ito, online, face-to-face?" The answer is online and self-paced. So, kung kailan mo siya gustong matapos, kung in a hurry ka, tapusin mo agad. And then, magkano? Ang price niya is one thousand seven hundred fifty for three certificates. Alam nyo, um, i-cite ko lang yung experience nung kaklase ko. Naka, kumuha siya ng training na one thousand five hundred sa isang school dito sa, sa amin, sa Lucena. Um, but unfortunately, nung ini-evaluate na yung paper niya, four points lang yung, um, wala, wala siyang nakuha. Ang four points na nakuha niya ay from other trainings. Wala siyang nakuha, pero yun ay N C three. Kasi hinahanapan sila ng um, parang katunayan na na-practice mo siya o naipasa mo yung examination. And then, meron ding time na hindi naman aligned. Yung iba kong kasabayan, hindi aligned dun sa ina-applyan nila. So, hindi na credit yung N C two, even N C three nila. Ako, may N C two ako, pero hindi rin naman aligned. Pero ipinasa ko pa rin. Pero hindi na nila tiningnan yon kasi nga, naka ten points na ako. Dun pa lang sa three certificates na nakuha ko sa C P D for Teachers. And then, um, okay, you're, maraming nagtatanong din sa akin, may validity ba? May expiration ba? Um, walang nakalagay na expiration, pero ang lahat ng trainings po, ang expiration niyan ay limang taon or ang validity ay limang taon. So, kung mag apply ka next year, so mag-count back ka na lang ng limang taon.
And then, alam nyo, ang isa pa sa nagustuhan ko sa kanila, very approachable yung mga tao doon. Si Miss Al, si Miss Evangeline. So, hindi nila kayo iiwanan pagka-sign up nyo. Kasi ina-accommodate pa rin nila yung mga questions nyo all throughout the process nung pag-take nyo ng training. So, punta kayo sa Facebook and then follow nyo si Miss Al. Sa kanya kayo magtanong ng mga processes and sa kanya kayo mag-inquire. Nakausap ko na siya the other day and yun nga, sinabi ko nga na maraming nag-i-inquire. By the way, kung kayo po ay teachers na gustong magpa-promote at kailangan nyo po ng seminars, meron din po silang mga promotional bundles. And kung kailangan nyo rin pong mag-renew ng license, meron din po silang mga bundles para doon. So hopefully, na-clarify natin yung mga questions nyo. Pag meron pa ring um, clarifications, you can just write down on our comment box. Thank you and see you soon.